Magandang araw at mapayapang gabi sa lahat ng bumibisita ng aking channel, Salitang Lihim. Kayo po ba ay mayroon ng medalyon ng San Benito? Inyo na po ba itong nabdebosyonan at napakain ng salitang lihim? Kung hindi pa po ay tara nang simulan ninyong gawin ang proseso na ito upang mabuhay at maging isang tangan ninyo, pamproteksyon, pampaswerte. Dahil ang medalyon ng San Benito ay isa sa may pinakamalakas na kapangyarihan lalo na sa pangproteksyon pangkalahatan. Pampaamo din sa may mga taong nakapaligid sa iyo, maging sa iyong mga amo o kahit sila ay malayo sa iyo, ito ang tiyak na kapangyarihan ng medalyon na ito. Pero bago po lahat ay kung hindi pa po kayo nakakasubscribe dito sa aking channel, pagkatapos po ninyong mapanood ang video na ito, ay huwag pong kalimutang mag-subscribe at i-click ng notification bell icon. Pakipili po yung all para ma-notify or ma-update kayo sa mga bagong video na aking pong ipo-, i-upload para sa inyo. Ang medalyong ito ay kabilaan ng mga basag ng letra na pumapaloob ang kahulugan ng basag sa mismong orasyon na pangdebosyon. Ang San Benito ay pangproteksyon, iba ang magiging pakiramdam sa sarili kapag mayroon kang tangan nito. Kaya tayo na pong simulan. Una ay kailangan nasa isang kwarto ka na alam mong walang nakakaistorbo sa inyo tulad ng aking mga bilin sa mga una kong mga binabahagi. Pangalawa ay maghanda ng insenso at kandilang puti, kahit gamit na ay pwede po. Sa pagsisimula ay simulang sindin, sindihan ang kandilang puti at insenso at hawakan na ang inyong medalyon sa kanang kamay at ilip, ilapit sa inyong bibig ang harapan ng medalyon. At ibulong ang paunang dasal, tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, tatlong sumasampalataya at isunod na ang salitang lihim na ito.
Salutum mundi samisana o dehik Vivitrex Selim Muro mio Mehilitatem Jesus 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 Jerusalem Plumub Flecolesian Pertatum Petulam Pertatum El Probator Salutare Sancta Maria Egusum Pactum Hum Emoc Gedoc Doc Patni Sicut Dios ex nihilo Sanctus Benedictus Monarch Oxid Patriarch Pax Jota Heta Sigma Jesus. Hominum Salvator Cruz mihi refugium Cruz Sancta Maria Isolalime Cruz Suambit Pecabit Cruz esquam semper adoro Cruz Domini mecum Cruz Sancti Pater Benedicti Cruz Sacra sit mihi lux Non draco sit mihi dux vade retro satana nunquam suadi mihi vana sunt malaque elivas ipse venena bibas per Christum Dominum nostrum Pater Adonai Socomox salva mi Sancti Espico aiudad mi. Cruz Sancti Pater Benedicti Cruz Sacra sit mihi lux non draco sit mihi dux vade retro satana nunquam suade mihi vana sunt malaqua elivas ipse venena bibas. Hipan ng pakrus ang harapan ng medalyon. Iharap ang likuran sa inyong bibig at ibulong sa medalyon ang sumusunod. Cruz Sacra Patris Benedicti Christus Salvator Sacerdos Mos Lapis Nicas Dominus Sabaoth Magister Deus Veritas Redemptio Sapientia Nazarenus Sol Messias Vias Sponsus Mediator Quasatus Leo Jesus Verbum Botros. At hipan ng pakrus ang likod ng medalyon. Susi, ibulong ito sa harap ng medalyon. Cruz Christi Kokoro Katibala Kalisumi Porupario Pater Patos Ahoe Yuhe Salvamos Salvami. Hipan ng pakrus ang harapan ng medalyon. Pamilin, debosyonan ng forty-nine days simula sa unang Biyernes ng kahit na anong buwan ninyo sisimulan. Kinakailangan hindi mapatlangan dahil bilang ng araw na ito ay sagrado. Dapat makumpleto at masaulo ang orasyon nito. Dasalin sa mga oras na alas sais ng hapon kapag uh, napakain na kayo, matapos makumpleto ang forty-nine days, maaari nyo nang pakain sa araw ng Martes at Biyernes, alas sais po ng hapon. Maaari nyo mapakain ng alas sais ng hapon, umaga, alas sais ng hapon, alas tres ng hapon, alas nuwebe ng gabi. Pumili na lamang po kayo ng araw kayo ang kung kailan po kayo magpapakain. Kung nais ninyo ang kumpletong kopya ng mga salitang lihim o orasyon, maaari po kayong bumisita sa aking site blogger dot com. Hanggang dito na lamang po, hanggang sa muli mga kalihim.